Ayan, lumitaw. Okay. Diba? Eh, para pala sa akin talaga. <laughs> Ayun oh. Oh, diba? Bumalik eh. Para pala sa akin. <laughs> Thank you po. Thank you po. Para pala sa akin kasi bumalik siya. Then, ulam ka. Ako, huwag nang pilitin, baka mapatid pa. Mawala yung ating huli. Hmm, dito pala mayroon. Bagong spot na naman natin to. Hindi ko. Ay, mga kadiskarte, good morning po. At uh, ayan, makikipagsapalaran naman tayo sa ating paniniksay. So, habang tayo ay uh, napadaan dito sa aking bukid, ayan, magpatubig muna po tayo para yung ating palay, eh, ayan, kasi dry na po, ayan, bitak-bitak na. Three days po hindi ko pinatubigan, ngayon uli. At saka yung ano, tuma tumalab na po yung pataba natin, ayan, kaya berde na po siya. So ayan, maniniksay muna tayo at iwan na natin to. Pagbalik na lang natin siya, lipat dito sa kabila. Sigurado kakabila naman po yung tubig dyan eh. So hinaan lang natin konti, baka sumobra naman. <laughs> Hindi po na natin makakuha naman mabuti. At uh, baka maalanganin tayo ng uwi. Eh, sumobra ng tubig. So ayan, tara. Tara po tayo dun sa spot na ating pamumutakan. So sana pagpalain ulit tayo sa ating paniniksay ngayong araw na to. So let's go. Dalag. <laughs> Ibe naman na tayo, dalag. Thank you Lord, buti meron kaagad na lumitaw. <laughs> Pagtapat natin, okay, salamat. Hmm. Ayos, gama, ga, mais na po. Mais na alangan yung sukat. Thank you, buti nagkalooban tayo ng blessing kaagad oh. Okay po. May paunang blessing na tayo. Ha, kadarating lang po natin pero may blessing kaagad.
Ito tinatawag na swerte. So sana tuloy-tuloy na po swerte. Dahil habang tayo nagpapatubig, cooler ka kaagad. Yan. Uy! Lumusot. Pinupunasan kasi kita eh. Hmm? Putik. Okay. Salamat po. Oh, magre-ready na tayo. Mag-uunti-unti na tayo dito mag ano. Silip-silip syempre. Okay, thank you Lord. Wala tayo nakitang tilapia. Salamat, may lumitaw. Ayan. Problema sumabit. Bulabog agad natin. Sumabit po eh. Thank you Lord. May blessing agad tayo dito sa ating sinilipan. Sagingan. Karugtong din po ito ng ating pinuntahan kanina. Kanina unang pinutukan natin. Ah, yan o. Four fingers naman. Sasabi tayo dito. Ito baka sakali. Kitang-kita natin dito. Baka sakaling pagkalooban tayo dito. Sana uy, magpakitang malaki ang dalag o tilapia. At ano sa dalawa? Yun ang tilapia, dami. Oh, nagtago na. Ah, pwede dito tayo mag-aabang. Pwede na yun. Okay, dali. Okay. Sayang, ang dami na po natin nakita. Pero di naman natin pwedeng putukan ng putukan. Isa-isa lang.
Yun oh. Yun. Ako, dami oh. Di man kalakihan sila pero pwede na. Four fingers lang ito matataba. Sana magpahuli. Pahuli sana. Ay, dyan ka. Oh, kaso huwag ka munang humangin ng malakas. Para makahuli ako ng makahuli. Okay. Salamat Lord. Mahabol. Sumilip. Ayun, nasilip din kita. Magsilipan tayo. <laughs> Sumilip siya. Sumilip din ako. Nagsilipan kami. Ayan, huli siya. Thank you Lord. Pangalawa. Yuy, yuy. Hindi kalakihan pero okay naman yung mga sukat nila. Oh, diyan ka lang muna. Andun po yung motor natin sa may makina eh, tapat. Ano yung isda? Sa cooler natin para magladlad tayo. Ay, halanganin, sayang. Tingin-tingin tayo sa paligid muna. Ta, wala man dito eh. Meron akong nakikita dyan eh. Ito lang po tayo sa malapit sa bukid. Para yung trabaho, nagagawa din. Okay, nakaapat na tayo. Laglag pa. Yeah. Uh, Okay. Thank you. Buti. Namatan uli natin yung lumutang dito. Kanina nawala po ito eh. Nasilip uli natin. Thank you. Kaso isa lang nadali natin, tatlo sila. Mahalaga nahuli natin. Okay. Four fingers. Okay. Ayos, lima na tayo. Ba, gandang ulam na yan eh. Tapos na. Laki oh. Okay, thank you Lord. Buti lang. <laughs> Ayan, pinadaan ko sa sanga. Oh, thank you Lord. Buti na lang nagpakita. Ay, tanggal pa. Ano ba yan? Eh, ba't napat natanggal? Laki na pa mo eh. Kasayang naman. Ganda po ng sukat. Nakawala pa. Okay. Another blessing. Hindi tayo pwede magmamadali ng tutok eh. Kasi mahila po eh. Pantad, kitang kita tayong isda. Kailangan eh, dandahan lang. Maganda na po yung sukat nito. Five fingers na. Pero mas malaki yung kanina. Nalaglag lang. Hindi pa ganun kalaki. Halos four mahigit lang po. Pwede na. Pwede na yan. Basta ulam na yan. Mas maliliit pa yung iba natin. Ay, meron pa, meron pa, meron, meron pa. Wait lang. Lakad-lakad lang tayo. Ayan lang daw.
Okay. Diba? Eh para pala sa akin talaga. <laughs> Ayun oh. Oh, diba? Bumalik eh. Para pala sa akin. <laughs> Thank you po. Thank you po. Para pala sa akin kasi bumalik siya. Then, ulam ka. Ako, huwag nang pilitin, baka mapatid pa. Wala yung ating huli. Hmm, dito pala mayroon. Bagong spot na naman natin to. Hindi ko alam na malinis to. Pero dati na po natin itong sinisilipan. Ma madumi lang. Ngayon, malinis pala. Okay. Sa karpa na to. Half kilos. Okay. Thank you po. Uh-huh, di ba? Nakadagdag pa tayong dalawa. Kung di tayo naglakad-lakad, wala tayong mahuhuli. Di ba? Tago, tago. Yeah. Okay. Ako, ako, lumayos na. Tara natin yung karpa uli, oh. Pangalawang karpa. Di na natin nakikita yung pagputok kasi eh. Ah, pinutukan ko na agad po kasi yung butter natin na lowbat yung isa. So, nagpalit muna tayo ba? Pinutukan ko muna bago ako nagpalit to. Ayan, laki rin po, oh. Hihi! Kalahating kilo uli. Ayos. Talagang para sa akin itong dalawang karpa. Buti nagpakita na naman. Diba? Babalikan ngayon natin yan, yung dinaanan natin kanina. Tsaka tayo aakyat ulit dun sa puno. Pabalik naman tayo. O, diba? Sulit na sulit na po ang ating lakad. Dalawang karpa pa lang, eh, solve na tayo. Tama tayo sa dulo. Balik ulit tayo dito mamaya maya. Merienda muna tayo. Spot oh.
Kaya muna tayo. Siyempre. Yeah. Wow. <laughs> Buhay na buhay pa. Ayan, doon muna tayo. Huwag natin motor doon. Kaya kain muna po ako. Kasi para hindi po ano yung ano natin. Para yung isda medyo makabuelo. At uh, lumamig kami uli. So ulam natin, sarsyado yung isda pa rin. <laughs> Yung huli po natin nung nakaraang araw. Oh. Yan oh. Ito po ang ating ulam, sarsyadong tilapia. Ayan oh. Yan pa lang namin na ulam. Hmm. Okay, kain muna po tayo mga kadiskarte. Mamaya na tayo puputok. Pakakain. Para hey, masulit po ang ating ano, lakad. Ganda na po ng huli natin. Oh, na, na dobling trabaho naman po tayo. Naniksay na. Nakapagpatubig pa. May ulam pa. Tara po, kain po tayo. Tinangay. So tapos na tayo kumain. Hindi natin naubos. Hahabol pa tayo ng ano, bago humangin ng humangin. Baka makahuli pa tayo ng magandang ano, blessing. Bago lumakas yung hangin. Makahuli pa tayo. Wait lang po, ayun. Three fingers lang po. Hindi na natin, paliligtasin na natin yan. Harap tayo iba. Baba tayo lah. Doon tayo sa isang puno ulit umakyat sa tinuro kanina. Ito. Pwede na to.
Pwede na to. Para siya na lumalapit. Kahit di kakalakihan. Ay, yun oh, malaki. Sayang. Yun yung malaki oh, layo. Pero okay na pala. Hindi naman pala maliit. Katamtaman lang. Nakulang ng konti sa four fingers. Four fingers na rin, no? Konting-konti lang. Ayan. Ang putukin natin. Sayang, ayun oh. Baka mahuli natin yung isa na yun. Hanggat mano, hanggat wala pa pong ganong hangin. Ayan, baka matanawan natin dito yung malaki kanina. Hangin. Makalakad-lakad na lang po tayo. Wala, no choice na. Pagka ganyan po kalakas hangin, baka di rin tayo tatama dito sa taas. Okay. Thank you Lord, may nagpakita na naman uli. Nadali natin. Mabuti na lang, kahit humahangin na. So ayan, pinaglalakad-lakad tayo. Pinadaan ko na sa sanga. Pagitan ng dalawang puno. Ah, good size na. Okay na po ito. Five fingers na po. Ayan, swerte natin dito. Pwede natin balikan to. Pwede kong balikan to sa susunod. Hanggat wala pa pong nakaka-discover na ibang mga niksay. Yung spot na naman natin to, malayo po. Kasi sa may paanan uli ng bundok, oh. Siyempre dito lang po sa bukid. Hindi natin kailangan muna lumabas ng uh, highway o ano. Dito lang muna sa bukid-bukid. <clears throat> Swerte na tayo. Tama-tama na, pagbala na tayo.
Kasong mahangin, hindi ko alam kung tinamaan. Oh, sumablay pa ata. Ganda ng sukat nun. Sumablay pa. Tinatangay na kasi ng hangin yung bala natin. Lakas na, palakas po yung hangin. Tinatangay na. Eh, baka meron pa dyan. Pag wala na, pwede tayong pumunta doon sa ating pinapatubigan para mailipat na natin. Sigurado puno na po yung pinapatubigan natin yung unang pitak. Bagay, pinaagos ko nung sa pangalawang pitak eh. Doon pupunta yung pagkasumobra. Pero baka mapuno na rin dahil malakas po yung buga ng ating ano, makina. So, sugsug pa tayo. Baka meron pa tayong matanaman. Sunod na araw, balikan na lang natin to. Hahangin na po, grabe. Hala, sunod na araw na tayo bumalik dito. Kaya mahalaga, may na-discover tayong bagong spot na may mga huli. Ano? Mga karpat, tilapia, dalag pa. Kasi mga dalag, mga alanganin. Sa isang araw, bubalik tayo dyan sa may ano na, kawayanan. Tayo pupunta. Tayo, ganda ng huli natin, no? Diba? Buhay na buhay po lahat. Ayos. Okay, paalam na tayo. Tayo yung papaya, oh. Ayan. Hinog. Kainin natin. Habang tayo papauwi. Okay. Baka nadali pa. Makain tayong papaya. Nadali pa po, oh. Pinadaan natin sa sukal. Hmm. Nadali pa. Patay tayo dyan. Sumabit. Kunin natin. Kumakain tayong papaya eh. Diba, may pahabol pa. Oh. May pahabol pa. Para sa atin pa to. Diba? Ayos.
Okay, uwi tayo. So ayan mga kadiskarte, swerte na naman po tayo mga kadiskarte. Binigyan naman tayo magandang blessing kahit na ayan, papatubig tayo. So pabalik na tayo sa ating pagpapatubig kasi lilipat naman natin sa kabilang ano, ah, pilapil para mapatubigan naman natin lahat ngayon. At uh, ayan, maganda na po yung ating palay at saka yung mais natin. Malapit naman tayo mag-abono sa mais tsaka magpatubig. So kaya busy pa rin tayo. Pero sisingit pa rin natin itong paniniksay kasi ito ang ating talagang libangan eh. Hindi natin ito mawawala sa ating katawan. Talagang ito ang ating hobbies. <laughs> Na mulat noon hanggang ngayon. Hanggang sa di pa tayo nagbablog at hanggang nagbablog na tayo, eh ito pa rin ang hobbies natin. At uh, ganyan talaga. Uh, di natin maalis sa katawan natin yung hobbies natin. So pinag-aawayan namin na dati ni Missus yung aking paniniksay dahil nga <laughs> lagi ako wala sa bahay. So ngayon suportado niya na ako pati yung aking pagbubukid. So ayan, salamat ng marami sa inyong lahat mga viewers, subscriber na walang sawa sumusuporta. Thank you po sa inyo lahat. Hanggang sa muli ating muli vlog mga kadiskarte. Bye bye po. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you very much po. Yan. Oh, ayan po ang ating paligid. Napakaganda. Puro palay.